Eh pero ngayon, meron na po silang official spokesperson.
Ah, oo nga.
Yes.
Yung si yung kahapon, pinakilala natin, di ba?
Yan.
Attorney Bucoy.
Nako, ang ganda ng pagkakapakilala sa kanya.
Mm. Mhm.
Mukhang uh, forty-one years uh, litigation lawyer at mukhang uh, ang kanyang credentials ay talagang kapag ka nabasa mo, ba, matindi ito?
Mm. Mm.
Oho. Pero isang araw lang ang nakalipas, Nelson, nakita mo ba yung mga social media ngayon?
Ah.
Lahat ng kanyang sinabi, dinibunk, dinispute ng kanyang mga kapwa-abogado.
Ganun ba? Bakit? Ano ba yung mga una niya sina? Ah, ganun ba?
Oo, oh, pero alam mo kasi, di ba, ang isang abogado, na tayong dalawa, para sa isang abogado, meron, kahit tayo ay magkalaban sa eh, depensa ka, ako naman ay prosecution, minsan may mga pagkakataon na tayo nagkakalaban-laban sa mga kaso, pero hindi darating sa punto na uh, i-dispute ko yung sinabi mo, mali ka dyan, o kaya naman eh, di ba?
Mm. Mm.
Kasi meron sila, anong tawag doon? Meron sila tawag doon, eh, parang uh, galangan sa isa't isa eh. Di ba?
Ah, parang ano yan, ah, code of conduct.
Oo. Yun, yung parang gano'n, no? Code of conduct ng isang uh, abogado sa isang kapwa-abogado.
Mhm. Hindi, pero tungkol naman sa batas, eh walang problema yon.
Eh, ah well, tama ka rin naman.
Hindi sa ako, kung personalan, yun ang hindi po pwede.
Oo.
Pero kung sasabihin mo na magtatagisan sila ng talino at ng argumento, magkaiba sila ng argumento tungkol sa kahulugan ng isang batas, eh okay naman yon.
Oo. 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 Ah well, ito sa isang abogado, hindi mo na ma- hindi mo na maalis yun.
Oo. Oo, hindi maalis.
Kasi so, kung apat na pong abogado ang kausap mo at magtanong ka ng isang batas, meron din pong apat na pong isa, <laughs> malamang tatlumpu pa nga.
Mm. Yes.
Isa sa mga dinis, dinibunk, ano ha?
Ah.
Ah, dito kay Attorney Bucoy, abay, paraan niyang hindi practice ng isang abogado, bay mantakin mo, ang una mong binanatan, yung senator judge.
Ah, ah. Yung judge. <laughs> Tama.
<laughs> Bilang isang kang abogado, <laughs> tagapagsalita ka pa ng uh, prosecutor, eh, di ba?
Ikaw pa naman ang prosecutor. Oo nga. Tagapagsalita. Oo nga, ano. Mm-mm.
Sabi sa isang abogado anya, yun ang kahuli-hulihang gagawin mo kung kami nasa proper court, ha?
Oo nga, ano. Kasi manliligaw ka ng desisyon ng hukom, eh, no?
Oo. Oo. Eh, kung kita mantakin mo, unang salang sa mamahayag.
Mm-mm.
Ang unang binanatan na ganyan, yung senator judge na hahatol doon sa kanyang hinahawakan, hinahawakan nilang kaso.
Oo nga. Mm-mm. Kahit pa sabihin na natin ito ay hindi naman talaga Maitutulad ng one hundred percent sa isang court proceedings, pero yun po talaga rin ang sinusunod eh, di ba?
Yan, oo. Yeah, totoo naman, oo.
O, yung kortesiya sa isang hukom uh, sa, at sa korte, eh dapat ding ibigay mo.
Oo.
Uh, hindi mo pa pwedeng sansalain ka agad, di ba?
Yan. At sa ating karna.
Hindi pa nga nagsisimula yung trial eh.
<laughs> Hindi pa nga. Totoo. Eh, yun ang kumbaga, di ba tayo naman nagko-cover tayo ng mga hearing, court proceedings.
<clears throat> mm. Mm-mm.
Minsan ang abogado, kung hindi mo gusto, magka-file ka ng petition para sa inhibition ng isang judge.
Mm. O kaya, eh, pwede mong mag-file ng motion for uh, kung ano man, di ba?
Oo. Oo, inhibit, mag-inhibit siya sapagkat sa tingin mo bilang isang abogado ay uh, impartial ang judge na ito.
Oo. Mm. Mm-hmm.
Eh, pero para banatan mo siya sa media at sa isang ganitong uh, pab, uh, pampubliko pamamahayag, eh mukhang uh, hindi niya practice.
Mm-mm. Out of line. Sabi nung uh, ng D O T R, ah, ayon sa Department of Transportation, ay ano yan, kolorum.
Oho. Oo.
Ha? Wala kang linya, bakit ka pumapasok dyan?
Uh,
Kagaya ng taxi na, na nandun sa airport na naniningil na napakamahal, sila pala lahat nun eh, walang kolorum pala sila, out of line pala.
kolorum pa. Uh, at ang laki ng multa nun ha, pag sinabi kang kolorum ka.
Oo, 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 oo.
Di ba?
Eto pangit naman sa isang abogado na maging kolorum.
Oo. Yun na nga.
Diba? Mm-mm, mm-mm.
Oh. Hindi kasi ang isa sa mga puntos din na binabanggit doon, may mantakin mo, Anya. Ikaw ay uh, tagapagsalita ng prosecution panel. Eh parang <clears throat> hinatulan mo na kaagad yung isang senator judge. Ang unang hatol mo eh, mali yan.
Mm-hmm, mm-mm.
Labag sa konstitusyon yan.
Mm-mm.
Di ba? <laughs> Eh mukha, well, uh, di ko lang po alam ha. Eh, kung ano ang mga iba't ibang pananaw ng mga abogado. Ang kaibahan kasi ngayon, Nelson, di ba, kapag ka ikaw ay nagsalita, naka-online eh.
Mm-mm.
At anytime, pwedeng balik-balikan ng kapwa mo abogado ang kung sino man, ang lahat ng mga sinabi mo at doon makikita kung ito ba'y tama o mali at pwede nilang uh, uh, tutulan.
Na kung sino man, ha? Mm-mm. Mm-mm.
At kung minsan nga, eh baka mali pa yung nasabi mo.
Totoo. Hindi katulad nung araw, walang social media.
Di ba? Oo.
Pagka nagsalita ka, ang pwede rang uh, makapag uh, salita laban sa'yo, o kaya ay sansalain kung mali ang sinasabi mo, ay yung kausap mo habang kayo naka-broadcast, di ba?
Oo. Oo. Ayun, tama. O, totoo yun, oo.
O habang inilalathala yung uh, sinabi mo, eh, kinabukasan pa.
Oo. Yun, oo.
O kung sa dyaryo, di ba? Eh ngayon, hindi.
At saka, kung sa korte naman, titingnan mo pa yung minutes.
Mm-mm.
Di ba? Eh, pero ngayon, recorded na kasi lahat eh.
Oo.
Di ba?
Mm-mm.
Eh, kaya, yun na nga, mas maingat tayo.
Kaya dapat mas maingat ngayon. Mm-mm.
At hindi natin pwedeng sabihin, nako, eh, ito agad. Ang, ang ganda kasi ng, uh, kumbaga, pag binasa mo nga yung credential, mahahanga ka talaga, eh, no?
Mm-hmm.
Eh, pero ngayon nga, eh, mukhang uh, pag tiningnan mo yung mga komento sa kanya, <clears throat> eh mukhang uh, marami ding puna. Ay, ewan ko lang kung ang uh, mga tumingin naman, baka meron din namang kaparehas niya ng linyada.
Mm-hmm. Eh, ito pa nga eh, ha?
Di ba? Oh.
Meron pa siyang isang banat dyan eh, na Maraming, uh, marami rin ang tumaas ang kilay.
Ba?
Yung iba, nagtaas pa ng paa habang kumakain. Eh, ha?
<laughs> Yung ibang araw ata, naglaglag sa hagdan eh.
Nalaglag.
<laughs> Na, iba, natiwarik pa sa upuan eh. Si ano yan? Si Attorney Bucoy Aba, ganon?
Si Attorney Bucoy pa rin. Alam mo ba nang sabi niya na makatutulong sa ekonomiya ang mabilis na paglilitis ng impeachment case ni V P Inday Sara?
Ah, ganyan.
Ibig sabihin, gaganda ang buhay ng mga Pilipino.
Oo.
Ah, ibig sabihin nito, kasi tata- gaganda ang ekonomiya, magmumura mga uh, presyo ng bilihin.
Oo.
Ha?
Ah, ganon. Hindi, parang ano ata, parang reaction niya ata yan sa pahayag ng isang uh, business community, ano, business group ata yan.
Mm-mm. Oo. Oo.
Well, kung ano na naging pahayag, eh sinang-ayunan niya, mukhang para sa kanya ay tama yung statement na yon.
At hindi pa ito, ha?
Oh.
Eh, ang sabi niya, eh, siguro mas maganda pakinggan na natin siya.
Ah, meron ba tayo? May boses? Ah, sige nga.
Oo, meron, meron.
O, sige nga. O, baka...
Si Attorney Antonio Bucoy tungkol sa epekto ng impeachment trial sa ekonomiya ng Pilipinas. Sige nga po.
A swift trial will address the issue of stability, the issue of investor confidence in the Philippines. Kasi po, habang tumatagal ito, habang naaantala, habang lumalawig, naguguluhan ang tao. Anong ginagawa ng tao? Nagagalit, nagrarally, nagpoprotesta. So, sa foreign investors, hindi po maganda yan. Ang gusto ng foreign investors, stability. Pangalawa, nagdadigress ang atensyon ng Senado. Im, sa halip na sila ay makagawa ng mga batas na makakatulong sa ekonomiya. Ayon po sa uh, rules of impeachment, Kap- ang impeachment should be given priority. At a certain hour, they should stop their legislative work and conduct the trial of the impeachment. So, nakahati yung atensyon. So, hindi ho maganda yan. Dahil yung paggawa ng batas na makakatulong sa ekonomiya ay naaantala. So, mas mabuti na maging swift, maging mabilis yung paglilitis para investor confidence is assured.
Ayun, yun ang kanyang punto, Nelson.
Eh, in the first place nga, eh, sinabi na nga natin eh, <laughs> na hindi magandang impeachment eh, di ba?
Oo. Oh. Hindi, sinabi mismo ng Pangulong Bongbong yun, Nelson.
Mm-hmm. Oo.
Ayaw niya ng impeachment kasi makakasira lang ng atensyon yan. Yung impeachment per se, eh hindi maganda sa ekonomiya ng ating bansa.
Eh, tapos, oo. La, lalo na sa panahon na ito, di ba?
Oho.
Eh ngayon, ipinail nyo ngayon dito, mamadaliin mo, bibilis-bilisan mo, pwede ba yon na, bilisan nyo, bilisan nyo, masama sa ekonomiya ito.
Oho. Oh. <laughs>
Oo.
Hindi pwede naman yun.
Masama pala sa ekonomiya ito.
Oo, kasi kapag ka binilisan mo at hindi mo hindi mo na sinunod ang mga due process, lumalabag ka naman sa mga panuntunan, di ba?
Ah. Ay, nako. Oh, ewan ko nga, kaya nga sinasabi ko si Attorney Bucoy, alam naman niya yung due process of law, eh, di ba?
Oo. Mm.
Yung karapatan ng nasa defense at nasa karapatan ng nasa prosecution.
Yes. Mm.
Hindi mo pwede sabihin, uy, pwede ba tatlong oras mo lang tapusin yan, ha?
Oo. Oo, hindi pa pwede yun.
Ah, nako.
At saka yung mga magpa-file pa ng mga motion, motion.
Yan, oo.
Motion to extend, to to reply muli, ha?
Oo. Oo, kahit pa sabihin mo yan ay delaying tactics, karapatan yan.
Oo. Oo.
Di ba? Kahit pa sabihin mo, well, yan ang strategy nila eh.
Oo.
Di ba?
Mm.
Masasabi mo bang, oy, lumama, bumabagsak ang piso natin.
Kaya nga.
Huwag na kayong gumamit ng delaying tactics.
Oo. Mhm. Eh, yan, sino, sino sisisihin mo doon, di ba?
Una, una bes.
Una ba, bakit kayo nag-file ng impeachment? Eh, alam nyo namang tatanggalin lang naman yung vice presidente dito, di ba?
Yun ang, yun ang uh, sinasabi natin.
Oo. Kung gusto mo ng accountability, eh, ba't hindi nyo naman lang kinasuhan kagad, di ba?
Oho, oho.
Oo.
Ayun pala ang, alam din naman pala nila na ang impeachment ay makasasama sa ekonomiya at maging yung mga grupo nga ng negosyante, Nelson, eh yun din daw ang sinasabi.
Mm-mm.
Yun nga rin daw ang kino-quote nitong si Attorney Bucoy.
Yun nga, oo. Eh, bakit hindi kayo nagsalita nung hindi pa na ipapile yan, di ba?
Di ba? Yun. At ngayon, gusto natin, madaliin na kagad.
Oo.
Eh sabi ng mga ju- senator judges, teka lang, ha? Eh mukhang uh, gusto niyo yata, kayo na ang mag-senator judges. <coughs> Ikaw na mag ano, ikaw na mag-senador, di ba?
<laughs>
Uh, parang gusto mo yata ikaw na tumungtong. Yun ang yun ang ano, yun ang pinupuna ng kanyang kapwa abogado.
Ah.
Sa impeachment trial niya, makahukom yan. Di ba? Kung ikaw ay prosecutor, eh alam mo dapat ang kinatatayuan mo. <clears throat> Ba't naman ang una mong binanatan ay yung judge agad?
Mm. Yun nga, oo.
Di ba?
Para bang sila ang may kasalanan kung bakit tumatagal ito.
Oo.
Eh samantalang ang tagal na niyan sa House, eh hindi yung pinapile, di ba?
Ayun, oo. Sa kabila nakalagay nga doon, pag tinanggap nyo, immediately, aaksyonan nyo kaagad.
Oo. Mm-mm. Mm-hmm.
Oo. Nako.
At the last minute niya ipinile, di ba?
Oo.